Hello! Mayong aga kag mayong udto kag mayong hapon kag mayong gabi sa inyong tanan, mga kagulay. So, mga kagulay, nagpwesto ta yanda diri sa amon pwesto diri sa higad sang karsada sa Barangay Malocloc Norte, Ivisan, Capiz, Sitio Camarin. So, mga kagulay, amo ni akon baligya yanda, fresh nga alugbati, fresh nga talong, tapos fresh nga pipino, kag fresh nga kalamansi. Pwede nyo ni mabakal, mga kagulay, kung magkaon kamo sa pipino, pwede nyo na ipares ang kalamansi. Tapos may patola pa ko diri kag ampalaya, kalatoy, kag fresh nga kalabasa. Fresh na kag mga kagulay, bakal na kamo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Tapos, mga kagulay, may itlog na ko diri, ipares ta diri sa talong nan. Pero ang itlog ta, mga kagulay, halin ini sa ref, gikuha ko lang kag gindala kag ibaligya. Nan, may ano man ko diri, may dako ko tani nga talong kaso kin ano <laughs> kaon. <laughs> Nan, may kalabasa man ko diri. Sa gusto da magkaon sang kalabasa, may available ako diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Nan, bakal na kamo di. Fresh gid katama, mga kagulay. Kung gusto nyo maglaswa-laswa, may available gid. O, may alugbati ko diri, oh. May latoy man. Kung gusto nyo man magbakal ampalaya, may itlog man ko. Ampalaya kag itlog. Nan. Fresh gid ina katama, mga kagulay. Kadto na kamo di kag magbakal kay temprano pa man. Charot, ano na gali oras? Alas 9 na guro. Nan, bakal na kamo di, mga kagulay, fresh gid katama, except sa kalabasa. Kay pero ini, mga kagulay, sang isa na ni ka adlaw ginpukpok ni mama. So, ibaligya ko. Tapos ini, sa to pa ini, mga kagulay. Kung gusto nyo malabo-labo, may available gid diri nga kalabasa. Fresh gid katama. Kung gusto nyo magbakal sa kalabasa nga may bulak kag may ugbos, pangutana ta kamo sa akon nga tanom. Shout out sa mga tanan galantaw dira kag tanan gapa-shout out, shout out sa inyo. Nan. Amo ni lang danay amon baligya, butwa, butwa. Kis-a wala baligya, kis-a may ara, depende sa inyo. <laughs> Depende gali sa akon, mga kagulay. So, mga kagulay, kagapon Domingo nga adlaw, nagbaligya ang manghod ni Gulay Boy. Siya diri na nagbaligya kay kami nagligo-ligo. Shout out kay Mayor pagpaligo sa amon dito. Thank you very much.
Na, bakal na kamo diri para may benta na ko, mga kagulay. Bakal na kamo diri. Barato lang, fresh katama. Nan. So, mga kagulay, kung i-try ta magbakbak, pwede man, di ba? Nan, fresh. So, mga kagulay, pahiran tang itlog para hindi magbasa-basa. Pahiran ta, mga kagulay, ang itlog pareho sa inyong pagpalangga. Itlog kamo dira. Itlog mo, <laughs> itlog niyo. Nan, kung gusto nyo da magtorta sang ano, kulang na lang mantika para magprito. <laughs> Shout out kay Capiz Expo, shout out kay Motopedal, shout out Isa Pelonio, shout out Inday Viuda, shout out Capiz Manunudlo, shout out Capiz the Best, shout out I Capiz, shout out Jumping, shout out Junior Capiz. Sa wala pa da ka-follow sa amon mga upod, i-follow nyo man sila, especially si Capiz TV. Capiz Best TV, mga kagulay, follow nyo po siya. Thank you. Nan, manami kag mahumok-humok ang itlog. Thank you, bye-bye.